Isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Magkape ulit. Welcome sa aking backyard farm. Ayan, sa likod ko. May tanong, matatawag bang legit ang walang burn kahit dumaan sa tamang proseso? Interesting. So, sabi ko nga dun sa comment, ano bang gusto mong sagot na marinig? Yung may diplomasya o yung akrong sagot? Pero bago yan, shoutout muna sa Black Omicron Nagas Chapter Tiwi. Alright, sa mga idol ko dyan. Tiwi Supreme Council. Salamat sa suporta at salamat sa laging panunood. Iyon, balik tayo dun sa tanong ni brother from Cebu. Ngayon lang ako nakarinig na from Cebu ay hindi nag or walang burn. Nanibago ako. <laughs> Kasi siyempre, idol natin yung mga Cebu. At sabi nga, ang lehitimong Akrho sa Cebu, hindi lang hanggang damit, hindi lang tinatak sa puso, hindi lang nasa dugo. Talagang makikita mo, in appearance yan. Pag tindig pa lang, makikita mo na yung aura, kung ano, kung paano maging Akrho. So, sagutin natin na may diplomasya na hindi naman masyadong masakit. <laughs> So, syempre, may kanya-kanya ngang rason or paniniwala. Malay mo, eh, diabetic ka. And huli na, para huli na nung malaman mo na hindi ka pala pwedeng mag-burn kasi baka hindi maghilom, baka mag-infection. Baka nung dinaan ka sa initiation, eh, wala ka pang nararamdaman na sakit. Kasi noon ang pagkakaalam ko, 1 year bago ka mag-ritual, mag-burn. Kumbaga, dadaan ka muna sa pag-isip-isip o ikakalma muna yung sarili mo kung tanggap mo na ba talaga na full-fledged Akrho ka. Kasi diyan mo matatawag yung sarili mo na full-fledged na Akrho ka kapag may burn ka. Nung mga sinauna, hindi natin yan Nire-required dahil noon na may mga rival frat pa. And pag nakikita yan, matik, hindi na natin alam ang pwedeng mangyari. So, noon yon. And dati ay pinagbabawal sa eskwelahan at sa mga trabaho kasi parang skeptic sila sa mga fraternity member. Kaya hindi natin nire-required na mag-born or mag-ritual. So, acceptable yon. Kaya dapat kapag wala kang born, dapat hindi mo makalimutan kung sino yung GS mo, yung MI mo, mga kasabayan mo. Kailan ka nabigyan, kailan ka nag-survive, ayan. Pero, pag sinabi mo kasing legit ka na brad, na Akrho ka, hindi lang yung bibili ka ng FS or magpapa-ID ka and sasama ka sa mga jamming ng mga brad, mga ika nga, dapat dinadamit mo yan buong buo, buong puso at kaluluwa. So required na may born ka. At nasa bylaws yan na lahat ng legitimate na brad or sis na nag-survive, kailangan mo magpalagay ng born. Hindi mo na pwedeng irason ngayon na may sakit ka. Kasi matik, ngayon yung iba, after matapos sa IR, pwede mo na yon lagyan ng ritual. Or after a week or after a month, naglalagay na kagad ng ritual. So, hindi mo masabing may sakit ka kaya ka hindi pwede mag-ritual. So, hindi mo na rin pwedeng sabihin na bawal sa eskwelahan or bawal sa trabaho dahil meron tayong anti-discrimination. <laughs> Pwede natin silang kasuhan kung gagawin nilang rason yung born or ritual natin para hindi tayo tanggapin or hindi tayo or tanggalin tayo sa trabaho. Hindi pwede yung maging rason. No. Meron na tayong batas na ganyan. So, required talaga. Kailangan. Kung Akrho ka at full-fledged ka at ayaw mo pagdudahan, mag-ritual ka. Gusto mo rin na lang naman na tawagin kang fratman o Akrho, edi damit mo na, idamit mo na. Huwag yung puro FS. Kasi yung FS, pag nadumihan yan, huhubarin mo yan, aalisin mo yan. Nawala na naman yung pagiging Akrho mo. Pero may ritual ka, Tanggalan ka man ng damit, tanggalan ka man ng ID, Akrho ka kasi nandyan yung ritual mo. And wag nyo akong sasabihan na wala sa ritual ang pagiging Akrho or nasa dugo or sa pagiging mabuting tao o sa kung ano-ano pa mang rason para hindi ka mag-ritual. Tigil-tigilan nyo ako ng mga matatalinghagang pananalita na yan. Kung anong required, mag-born ka. Yun lang yun. Wala na tayong frat war, wala na tayong diskriminasyon. Kung wala ka rin naman na sakit na iniisip, hindi ka diabetic, eh wala kang rason para hindi magritual. Sabihin mo, magagalit yung magulang mo. Kaya nga, nasa tamang edad ka nung pinapasok ka dyan. Kaya nung nirecruit ka, nasa tamang pag-iisip ka, nasa tamang edad ka, nasa tamang orientation ka, nasa tamang pagpapaliwanag yung sinabi sa'yo. Kaya dapat naunawaan mo yon. So, isa yon sa mga obligation natin bilang isang Akrho. So, yun lang. Muli, shout out sa lahat ng mga brad, sis, all over the world, at sa lahat ng hindi mga brad, sa Tau Gamma, SRB, Tyronian na nakikita ko na nagko-comment. Salamat sa inyo mga tol. Ingat kayo lagi. Shout out sa inyo. So, ayun, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat sa panonood at muli shout out sa inyong lahat, sa lahat ng mga sumusuporta. Maraming maraming salamat sa inyo. Ingat kayo lagi. Yan, Brad Edgar nga pala, Akrho Malinao. Eh, lagi maging positibo at itaas mo, ipakita mo araw mo to. Peace!